Isa na namang magandang balita ito para sa mga Filipino basketball fans dahil na rin sa maliban sa nanalo ang Gilas laban sa L G Sakers ay nagawa rin ng Gilas Under sixteen na manalo kontra sa team ng Japan sa quarterfinals at pasok na nga sila sa semifinals ng Asian Championship Under sixteen two thousand twenty-three. Ibig sabihin nito ay may chance sila na magkaroon ng medalya, kung hindi naman kaya ay pwedeng sila ang umabot sa finals. Nakakabilib talaga ang performance ng ating Batang Gilas dito sa Asian Championship two thousand twenty-three at umabot sila sa semifinals at hindi biro ang team ng South Korea at Japan na kanilang pinataob ng magkasunod dahil malalakas ang mga teams na ito pagdating dito sa Asia. Pinakagusto nating play ang play na ito na kung saan maganda ang ball rotation nila at nahanap nila ang libreng tira o open shots ika nga nila. Ito yung gustong gusto natin, yung mga tira na hindi pilit dahil mas mataas ang chance na pumasok ang tira kapag libre at walang bantay ang isang player. Nagkakaroon ng opening dahil sa magandang ikot ng bola at pag-set up nga sa depensa ng kalaban para malito ang kanilang depensa at magsisisihan ngayon ang mga players at isa ito sa nakakasira sa laro ng isang team. Malaking challenge ngayon para sa Gilas team ang kanilang laro sa semifinals dahil na rin sa Malachi Soto ang isa sa player ng Australia na nasa seven one ang height at ipinakita nila kung gaano sila kalakas dito sa FIBA Under sixteen at nagkakatambakan talaga sa kada laro ng Australia. Aminado tayo na dihado sa height ang Gilas at ang pinakamatangkad lang natin ay nasa six six na kung saan sobrang layo ng agwat sa height, kaya naman mahihirapan ang Gilas sa pagkuha ng rebound sa loob ng paint at maging ang pag-score sa loob ng paint ay hindi rin basta-basta ngayon para sa Gilas team kapag nakalaban nila ang team ng Australia. Alam natin na mahihirapan ang Gilas pero gugustuhin pa rin natin na sila ang manalo at sana nga lang ay may maganda silang plano kontra sa seven one player ng Australia dahil height talaga ang isang malaking advantage ng Australia laban sa Gilas Under sixteen. Panalo naman ang Gilas laban sa L G Sakers at maganda ito dahil sinabay ni Coach Tim Cone ang pagtesting sa kanyang rotation na may kasamang panalo bago ang Asian Games na magbibigay ng magandang simula para sa Gilas team. Ito yung klase ng preparasyon na gusto natin. Nag-i-improve ang laro ng team habang nananalo at hindi kagaya noong nakaraan. Kaya naman sobrang saya ng mga Filipino basketball fans. Kahit na hindi ganon kakontento si Coach Tim Cone dahil bilang isang coach ay may gusto talaga siyang gawin sa Gilas team bago ang Asian Games at ito ay mailagay sa pinaka-peak o pinakamataas na level ng laro ang Gilas bago ang Asian Games. Sina June Mar Fajardo at Justin Brownlee ang mga players na naging maganda ang laro dito sa kanilang tune-up game at magandang simula ito dahil na rin sa nakapag-produce o nakapag-deliver ang dalawang players natin kaagad sa tune-up game pa lamang at silang dalawa rin talaga ang aasahan natin sa Asian Games. Mabuti nga, mainit-init ang laro ni na June Mar Fajardo at Justin Brownlee sa tune-up game at nangangahulugan na handa na nga ang mga ito sa Asian Games. Pwedeng nakikita ni Coach Tim Cone na hindi pa ito ang peak ng Gilas kaya sa kanyang pahayag ay nakukulangan siya ng konti sa kanilang performance at para sa akin naman ay ayos lang ang laro na ipinakita ng Gilas dahil na rin sa nasasabayan nila ng panalo ang kanilang ensayo at preparasyon, hindi kagaya nga noon natalo na tapos magdadahilan pa. Kaya ibang-iba pa rin ang Gilas na isang Coach Tim Cone ang head coach.
Naging mahirap para nga sa Gilas team ang laro nila laban sa L G Sakers at aminado nga itong si Coach Tim Cone na lumaban talaga ang L G at medyo nakukulangan nga si Coach Tim Cone sa ipinakita nila kahit na panalo sila eighty-six eighty-one. Wala pa sa peak ang lakas ng Gilas team at ito yung gustong abutin ni Coach Tim Cone bago ang Asian Games. Dahil na rin sa best of the best pa rin ang mga ipapadala o gagamitin ng mga Asian teams sa Asian Games at talagang naghahanda nga itong si Coach Tim Cone at ang Gilas para makounter ang mga teams na ito. Huwag rin natin kalimutan na malapit na ang laro ng Gilas sa Asian Games at lilipad na nga ang team natin, ang Gilas Pilipinas papuntang China. Sila naman ngayon ang madidihado sa home court advantage at ang China naman ang magkakaroon ng all-tournament home court advantage. Asahan natin na kapag dumating ang pagkakataon na magkaharap ang China at ang Gilas at posible na sa second round ito mangyari o kung hindi naman kaya ay sa quarter finals. Maraming pinaiyak na mga Chinese basketball fans ang Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup two thousand twenty-three at maging ang isa sa kilalang sports anchor nila ay umiyak ng live noong matambakan ng Gilas ang China sa kanilang last game dito sa FIBA World Cup. Kaya naman isa ang Gilas sa target nga ng China na makalaban at gustong gusto nila na makabawi sa pagkatalo nila sa FIBA World Cup. Yun nga lang, may problema rin ang China at ito ay yung injury ni Zhou Qi na isa sa mga players na talagang inaasahan ng China. Pwedeng hindi pa ito one hundred percent na nakarecover at posible nga na wala ito sa lineup ng China. Ngayon kung mangyayari nga ito ay mangingibabaw ang laro ni June Mar Fajardo sa loob ng paint kapag nakalaban nila ang China. Napansin natin na parang ito na yata ang pinakamalakas na June Mar na nakita natin dahil sa performance niya sa FIBA World Cup laban sa mga naglalakihang players ng China at maging dito kina Karl Anthony Towns, Bruno Fernando at Kyle Anderson na kung saan nakuha niya ang atensyon ng mga players na ito at talagang si June Mar ang nababanggit nila sa ilan sa kanilang mga interview. Nagpapatunay lang na kaya talaga ng The Kraken ang international level. Ang unang laro ng Gilas ay sa September twenty-six na nga kontra sa team ng Bahrain na talagang tinignan o na-scout ng mabuti ni Coach Tim Cone at ayon sa kanya ay kailangan nilang mag-ingat laban sa team na ito dahil hindi sila magiging madaling kalaban at yung focus at kagustuhan nilang manalo ay dapat nasa high level na kapag nakalaban nila ang team ng Bahrain dahil mahirap rin na kapag sa unang laro ng Gilas laban sa Bahrain ay matalo na sila kaagad at ito yung iniiwasan natin.